Shout out.
Shout out po sa mga katropa, katropang hungang. <laughs> Sa lahat ng mga, lahat ng mga kaibigan. Shout out po dyan sa lahat ng mga nanonood na kaibigan natin. At doon sa hindi rin nanonood, batiin na rin natin. <laughs> Huwag po sana kayo magsawa sa video, manonood ng video. Dahil ang video po na ito ay walang katapusan. <laughs> Hanggang, hanggang, <laughs> hanggang narito po tayo. Gagawa at gagawa po tayo ng video. Ipapasyal po namin kayo rito sa New Zealand. Ito yung lugar ng New Zealand. Medyo maganda. Medyo malaki ang pagkakaiba sa ibang lugar. Dahil tahimik. Walang masyadong mga loko-loko.
Sa mga hindi pa nag-aalmusal, sana'y mabusog namin kayo sa panonood.
Uh, ayan, tama yan. Almusal muna kayo, huwag niyo kalilimutan. Baka kayo magkasakit niyan. Habang nanonood, mag-almusal. Habang nanonood, pwede magkape. With tinapay. Kape kayo with tinapay. Ah, binabati ko yung aking kaibigan na gwapo. Si Jay. Jay Guarin. At lahat ng aking mga kaibigan na kasama ngayon, nauna na sila. Sila Otol, Maurel, uh, Idil, si Oli, uh, mga kaibigang tunay.
Ah, si Tropang Oli, malupit yun.
Tropang Oli. Huwag kami kalilimutan. Kapag ikaw ay yumaman. <laughs> Naway huwag kang makalimot. Ito po, pagka gantong holiday, pasyal-pasyal din pagka may time. Kasi minsan pagka nasa bahay ka, nakakaboring din pagka lagi ka nasa bahay, wala magawa. Kaya napagkasunduan namin na mga namamasyal. Pag-camping. Siguro mga dalawang araw at isang gabi kami rito. Medyo matagal-tagal yun, kaya marami kaming dalang pagkain. Kasi matagal pang balik namin sa trabaho. Siguro mga January eleven o January five. Hindi pare-parehas, depende sa site. Magpapabalik sila ng January eh, ng five o eleven. Kagandahan din dito sa New Zealand, pagka walang trabaho, kagaya niyan, pwede mong gamitin yung annual leave mo para may at least may income ka.
Pa rin kahit wala kang ginagawa. Hindi kagaya kung halimbawa sa ibang bansa ka nagtatrabaho, pagka walang trabaho, walang, walang sweldo. Dito meron naman. Kaya lang mababawasan yung parang benefits mo pagka umuwi ka na. Kasi yun yung pinaka ano mo eh. Parang baon ba. Dito may mga nagbibisikleta kahit umuulan, napakasipag nito. Kaya kailangan magdadaan po tayo. Kailangan lampasan natin yun.
Shout out sa kapitbahay mo.
Shout out po sa kapitbahay namin dyan sa Pilipinas. Sa mga aking mga kabrad. Brad. Uh, kabrad ko sa Knights. Ah, uh, pag napanood yung video na to, subscribe nyo na rin.
Batiin mo si Kadyo.
Kadyo! Kalukas! Ay, sino yung si Kalukas? Si Philip. Si Kadyo. <laughs> Si Garek. Ito yung kasama kong gwapong kalbo. <laughs> Mayaman na to. Hindi nagpapakita ng mukha. Eh, pakita mo yung mukha mo. Pakita mo yung kagwapuan natin dyan. Mawawala na pag yung mawawala ng ano. Napunta tayo dito sa Kawa-Kawa. Hindi ko alam kung tama nga ba yung sinearch natin. Eh. Baka niloko tayo ni Jigo sa... Tama kayong binigay ni Gina yun?
Pagbuti mo yung pagdadrive mo. Yan ka.
Alam ko sa kabila yun eh. Pero hindi natin alam. Pero dumaan din kami dito minsan nung pumunta kami ng South.
Makapangit ang daan, palipalipit.
O yan po, daan. Kala mo bulate. Kailangan magdahan-dahan. Lalo na pag
Nako, ayan na. Nakita na yung dagat.
medyo umuulan.
Karagatan. Karagatan ni Dugong.
Yan, ito yung Kawa-Kawa River. Marami rin pumupunta dyan. Pagka ano, nagka-camping, kaya lang ngayon hindi makita gawa ng umuulan nga.
Ayan na.
Uh, sa gabi makikita nyo maraming tao dyan. Yung minsan dyan din kami nagpi-fishing. Doon sa unahan. Low tide. Masama talaga ang panahon.
Paano makakahuli rito? Puro bato mahuhuli mo dyan.
Hindi ba to? Hindi naman dyan ang fishing spot. Nasa unahan pa.
Ano, ang alam ko nung kami kumanan. Ah, dito may kakanan, may kakanan tayo.
In six hundred meters, turn right onto Kawakawa Oriri Road.
Kawa, kawa, pero wala. Tingnan natin kung saan.
Hmm?
Tingnan.
Take the next right onto Kawakawa Oriri Road.
Diba?
Continue for twelve kilometers.
Camera dito. fifty lang pa naman. Malakas na parang ulan.
Bata.
This restriction, may restriction pero kurbada ang mga kalsada. Dapat di sila naglalagay ng ganun siya, di ba? May restriction sila.
Dito na po tayo sa ano, sa Baguio.
Makikita niyo po yung mga pine tree. Sa taas.
Ito, makikita mo pala tandaan pag kurbada.
Kalsada.
Hindi, galaw yan.
Oh, takbo-takbo.
Yun.
Takbo-takbo eh.
Yun. Kurbada yun, pagka gano'n, ha? Malapit na po nating marating ang Baguio.
Sa dito kang manok.
Malapit na po tayo sa ating destinasyon. dose minuto
twelve minutes more. dose minutos in punto.
bago sumapit ang ating paroroonan. Kang masyadong gigil na gigil sa silinyador natin, baka tayo mapunta sa kawalan. Sabi nga, huli man daw, makakarating din.
Limen daw at mabagal, makakarating.
Huwag mong apurahin at baka tayo eh, tumalon sa bangin.
Baka tayo ay sumapot na.
Bato-bato sa langit! Ang tamaan ay papangit.
Bakit? <laughs>
Shout out kay Tropang Ole!
Huli. Ito pa kabayan. Panoorin itong video. Asan ka na? Hindi ka sumama. Kasi Kuya Jay. Hindi sumama, sayang. Makikita sana ang gatong
Ayan, kurbadang kurbada mga kaibigan.
<laughs> kalikuan eh.
Ako'y maihihi na sa aking driver. <laughs> Ayan, o.
Kada.
Napakatindi, oh. Ayan.
Maipit na kalsada eh. Kalulupit ano. Nakagawa nito.
Paakyat na ng bundok to.
Baluktot na baluktot eh.
Ayan, dahan-dahan. Oh. Masyado na pagwawala ng mga makalismis na to. At kurbada, ayan, oh. Sige to, oh. At tumapon na yung sibuyas, umamoy na.
Nangamoy na si Kuya sa kayo. Tumapon na nga muna.
Ayan, kurbada.
Ito pinakasada din sa ating dinaanan. Hindi kami dumaan din eh. Doon kami sa kabila dumaan dati. Pero ito yata pinakamalapit. Kasi one hour and ilang minuto kayo na, eighty no? Kaya halos one hour and a half to eh. Kaya one hour and forty-eight minutes to eh. Kaya tingnan natin, ito na pinakamalapit, tingnan natin. Pag nauna tayo sa kanila, ibig sabihin, ito malapit. Ito po, nakalampas din tayo doon sa mga pagsubok. Napaliko-liko. Dito na tayo sa baba. Aakyat ulit tayo sa bundok mamaya-maya. Sa kabila Ayan, alam ko, pupunta natin eh. Yan, farm ulit. Wala, bundok, farm, bundok, farm, farm. Ano rito, mga lupa. Ang laki pa ng New Zealand kung tutusin.
Ayan o, andito na tayo sa Bohol. Ayan ang Bohol.
Marami pa rin kabundukan din eh. Nine minutes. Siyempre, no? Two, nine minutes? Really? Nine minutes po? Parang,
Shout out!
shout out po sa ating mga kaibigan na nag-YouTube. Mga kaklase ko ng high school. Baka nakakalimutan nyo na po ako. Kayo po ay aking hindi nakakalimutan. Kasi hindi, nagmu hindi naman nagbago yung mukha ko. Naging gwapo pa rin. Joke lang. Hindi naman eh, kaya masyado maniwala sa mga kagwapuhan. Dahil yan eh, pinagkaloob ng Diyos na gwapo tayo. Pero medyo kunin, kailangan magprino. <laughs>
Nakita mo naman ang daan. Wet, wet.
Trenta y singko, pero pa rin po natin.
trenta y singko, pero ang takbo natin, setenta y singko.
sixty lang. four forty.
Lucas said, you're breaking the rules.
Uy, nakakita tayo ano. Mga kaya.
Dito nakasabay natin kanina sa gasolinahan eh.
Okay. Mga natin.
Si Pedring. Talaga ito si Pedring, mabilis pag ano eh.
Ayan po yung mga ano, oh, mga baboy ramo, oh. Ang dami, oh.
Mga kabakahan.
Ayan, oh, ang dami.
Pwede.
Ayan po, ang dami ng kuneho, oh.
Ay, kambing. Kambing ba?
Kuneho.
Malakas ang buwan, malakas ang ulan. Bakit ganito? Ano tayo dumating? Lumakas ang ulan. <laughs> Basa tayo magka, basa tayo ito pagka naglatag tayo natin. Sana huwag niyo na paulit mamaya, Lord. Okay, dito lang ang ulan at doon sa kung may pupuntahan, sana hindi masyado ang ulan. Makulimlim lamang ang ulan kasi kung ulan, naging mahirap talaga.
Sa mga bago pa lang po manonood, huwag kakalimutan.
Ang bago pa lang po. Huwag kalimutang subscribe at uh, bibigay ko po sa inyo ang mga gandang pasyalan dito sa New Zealand. Sa susunod pong video eh hindi namin alam kung saan papasyal, pero papasyal pa rin kami pagka bakasyon. Lagi naman pagka bakasyon talagang lumalabas kami ng bahay.
Bibigay po niya yan sa inyo, yung mga bagong pasyalan. Kasi ho, kanya yan. Siya nagmamayari ng mga pasyalan dito.
Yan po yung pag-aari nila.
Pati mo si nanay. Shout out kay nanay.
Nanay!
Sabihin mo yung pangalan nanay.
Nanay Jo! Ikaw po ay aming mahal na mahal. Huwag kaming kalilimutan na inyong na yung ano. Mag-iingat ka palagi.
Salamat na sa pagluluto araw-araw ng pansit canton at saka ng kape.
Salamat, Nay. Salamat sa iyong sacrifice.
Pag-aaruga sa aming, sa inyong dalawang anak.
Aruga. Sa bawat araw, lagi kang nandyan. Para kami paalagaan at maraming maraming salamat.
Sana'y marami pang birthday ang dumating sa'yo.
Birthday, maraming blessing.
Happy, happy birthday, night.
May delay lang schedule dyan. Grabe, no? Ito, makumpipising din yan.
Shout out sa aming tropa, si Tropa Moling Malupit.
Shout out po dyan sa mga kaibigan ko. Eh, kung ano man dumating sa buhay nyo. Pandemic na yan, maglalampas din yan, lilip.
Basta yan, hindi kayo mag-alala, darating din ulit ang kaginhawaan. Yan ay pagsubok lang. At kung ngayon eh, medyo nahihirapan kayo, lalagpas din yan. Darating din yung kaginhawaan. Basta tiwala lang. Huwag lang tayo mawawala ng pag-asa. Laging positive. Kilos-kilos din pag may time. Kasi kung tayo hindi tayo kumilos, walang mangyayari sa buhay natin. Ika nga ay nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kalimutan yun. At kung may knowledge, ay, power.
Ay, power.
<laughs> Kuya Kim yun. Kuya Kim po yun. Kung may power, may knowledge. Kaya kailangan po tayo mag, uh, isipin natin, huwag tayong tumigil ng kaiisip. Huwag lang masyadong isip. Dapat eh, may paraan din kung paano gagawa ng
Pinalagpas niya tayo. Sige, yes. Ayun yung mga ano oh. Baka giniginaw.
Puro ang kutsada. At nagpasalamat pa tayo sa unang sa tayo. Kaya ako pa pala.
Magpasalamat ka sa ating sponsor.
Sponsor lang.
Sa nagpa, magpapakain sa atin ng spaghetti.
Ah, salamat po Nanay Kuan. Dahil kayo po ang nag-prepare ng lahat ng pagkain at uh, ating pagsasaluhan. At uh, kahit na pagod na pagod na kayo, nagawa niyo pa rin talagang ipaganda yung mga kailangan natin. Si Ate Ria. Ate Ria, ayaw magpa-ate niyan eh. Ate Ria, ate lang po. Kumbaga, yun lang ang tawag na respeto. Ate at kuya.
Kay Kuya Basilio, pasalamat ka.
Kuya Basilio. Yung asawa ni Ate Basilia? Di ba yun?
Eh. Kay Kuya Crispin na lang.
Respect. <laughs> Pinagsasabi mga pangalan ko sa
In five hundred meters, slide left onto Dearies Road.
Alam ko pang ko eh.
Take the next left onto Dearies Road.
Next left, kuya. Diretso.
Uh, wet, wet na.
Yan.
Eh, diretso sabi, diretso.
Continue on Dearies Road for one kilometer.
Wait, pag sinunod mo yan, marunong ka pa sa G P S.
Ah,
Mukhang wala naman dagat dito. Bundok to eh. Ayan, diretso.
Oo nga pala, dito na tayo. Ay, hindi tayo dumaan sa pilihan ng bahay. Walang pilihan ng bahay.
Dahan-dahan, mabato, titilansik ko.
Pilihan ng bahay ko ba?
Titilansik sa sasakyan.
Ano na tayo eh? Pilihan ng bahay pa.
Nakakapamingwit, umuulan.
Bali, mamaya, balikan ko na lang.
Ayan po yung mga ano, kuneho.
Ayan po, mga tropa.
Look out, man.
Look out, man. Watch out. Watch out po sa ating mga... Ayan, nakatingin sa atin ng mga...
Continue for three kilometers.
<laughs> Nakatingin, nakatingin, nakatingin. Nakatingin.
Daming kuneho, oh.
Ang lalaki ko niyo niya.
Dahan-dahan, mapansin sa sasakyan.
Slowly.
Sugat yung sasakyan.
Sugat na.
Ba't biglang lumayo? Naging thirteen minutes pa.
Ayun, dito na yun. Dito na namin. Kanina, ilan na lang? Oo nga, no?
three minutes na lang kanina eh.
Naliw kanina eh.
Naligaw yata tayo.
Hindi, tama. Alam ko na ito rito. Di ba napunta kami? Napunta na kami rito.
Nino?
Oo na.
Kay nila Eric?
Oo, dito sila nag-away-away. <laughs>
Eh, bakit babalik pa dito? Mahirap pala dito. Kung alam ko lang eh, sana hindi na ako sumama dito.
Walang yan.
Para nakagitna na naman ba ako?
Siya.
Ah, malamang lumayas na naman tayo sa bahay.
Yeah.
Pagod na rin ako maglipat ng bahay.
Oo, nakakaya. Mahirap yan.
Tingnan mo, mali na naman yung G P S mo.
Ah, ba? Tama dito ko dito. Kaliwa tayo, kaliwa kami.
Tingnan mo yung G P S mo.
O dito na. Mga walang tao. Tayo na rito.
Head southeast toward Gearys Road.
three minutes. Walang thirteen kanina ngayon, three minutes lang. Apo.
Wala naman tao eh.
Una na eh. Pumasok kaya, tinabang pumasok ka.
Saan papasok?
Bago. Bago siya na. Ayan na, dito na kami. Dito po kami sa ito.
Eh, kasi mga sasakyan.
Baka pumasok nga sa loob.
Diyan may pasukan ba dyan?
Ayan, nasa, nasa atin yung code niya.
Yan?
Ayun, nandun nga sila. Ayun. Ano sasabihin?
Yan po.
Ah, uh, dito na po kami. Dahil lang. So, camera. Back. Dapat nakarap. Nakarating din sa wakas. Thank you, Lord. Ah, uh, papasok kami. Kukunin ko muna yung code. Ano ba?
Ano? Ay, may email. Hindi ba binigay ni nanay ko, ano, yung code, ano? Important. Important Auckland. Hindi yan. Meron pa. Meron pa isa. Asa ka na, Auckland? Auckland Council. Usa, okay, buksan.
Alala bubuksan?
Yung gate, yung lock.
Umuulan?
Ay, nakabukas pala. Nakabukas pala. Wala akong payong dyan.
Bukas na. Bubukas ko yan?
Oh, ay, nakabukas.
Tawagin mo si Jay.
Bakit?
Siya magbukas.
Ay, sorry. Ito ko para hindi maano yung tal yung talbog. Yan po yung aking pusang gwapo. At mayaman po yan. May sarili ng airport yan.
Init ang makina.
<laughs> Loko-loko. <laughs> Binubuksan na po. Pasok tayo sa loob. Sir, is this right?
Tuloy po kayo.
<laughs> Alam niya ito. Yan po. Medyo masama talaga ang panahon. Medyo malakas ang ulan eh. Sana mamaya tumigil. Medyo masama natin papatay pagdating natin. Nilak ulit.
Hindi, ganun lang yun.
Hindi ko susunod sa atin. Dapat, dapat nilak na lang natin yan.
Ha? Si... Ay, hindi. Magagalit sila.
Sa tubig yun. Gwapo tayo sa dagat, karagatan. Ito yung dagat na pupunta namin, medyo masama ang panahon kaya talagang masama rin ang dagat. Ito yung mga camping, camping site. Kaya lang, medyo talagang medyo hindi magandang panahon niya eh. Hindi natin alam kung magbabago ba ito hanggang bukas o tuloy-tuloy na ganito. May bahay naman yun. Dapat may bahay talaga dito yun. Huwag lang tayo mababalao. Dapat ilak wala ko sa akin. Ang lakas ng gate. Ay, hindi naman, may mga tao na, di ba? Ay, makikita nyo, may mga nakakamping, may mga nakakamping na. Ano yan?
Ah, ano?
Hindi ba yun? Iba yung sasakyan ni Jay? Iba.
Hindi.
Mas maganda yung pwesto na yun.
Ay,
P G nga to, di ba?
Oo.
Saan ba? Saan kami na?
Kaya yung mga itik po namin, ayan o. Ayan po, oh, mga cute. Parang gusto pa tayo. Ayun po, shout out sa aming uh, tropa, si Tropang Wali. Ayan po, basang-basa sa ulan, walang masisilungan.
Walang payong.
Ayan po, ayan.
Dito tayo pa.
Ayan po si tropa. Si tropa, ayan, si Silip-Silip. Ayan, tsaka si Tropang Jay, ayun, binabati namin. Si Jay, ang...
Tropang mayakas.
Ito po, paparada po kami sa punong palipit. Ayan. Ayan. Ayan na po. Nakarating din po kami.
Pwede po kami. Yun po guys. Hanggang sa susunod na video po. Um, ah, kalbo, hindi na, ah, hindi, nakatakip lang po yan.
Pakita mo sa kanila. Sinasabi mong kalbo ko eh. Hindi naman nakalbo eh. Ayan po, oh.
Ayan po, makikita niyo yan, medyo may ano lang.
Talagang ano.
Malapit lang, malapit na. Malapit ang yumaman. Kakaroon na ng airport, eh, pagka yumaman yan, eh, baka ako'y kalimutan na eh.
Fuck you.
Yo, thank you. <laughs> Nagpak you. <laughs> Hey, don't say the bad word, bro. Bad words, bad words. Si Loki. Ayan po.
Ay, si, ano, <laughs> si Jay, ay, video mo si Jay.
Ayan po si Jay, tumatakbo. At nababasa ng ulan.
Ay pala yung mag-ina.
Di ba?
Ay po yung mag-ina.
Look at the back. <laughs>
Video mo yung Nay.
Nay!
Nay! Nay!
Wala si nanay? Wala.
Andiyan, andiyan, andiyan. Patayin mo na.
Sige po guys. Sige po hanggang sa susunod na video. Huwag po sana kayong magsawang uh, suporta. Uh, please subscribe and like. Thank you. See you again for the next video. God bless you all. See you, see you sa susunod po. Thank you.